Napakalinis, napakalinis tumunog. Yan, no? So, have a good day. Magandang araw po sa inyo mga Lodi. So, ngayon for this video natin, tutorial na naman tayo. Ayusin natin to si MTG number 2. Isa din ito sa napakalupit tumunog at napakagandang tumunog ay nakita natin ng konting issue. Kung mapapansin nyo mga Lods, oh. Yung sa kanya sa bass, yan, tatlo yan. Bass, treble, at saka yung ating bass, middle, at saka yung treble natin. So sa volume, titingnan natin kung nagkakaroon ng grounded, wala. Okay ang volume niya, master volume. So sa tweeter naman okay. So ito lang napansin ko. So testingin natin patugtugin na lang natin ng konti.
7, 2, 1.
Reserve. So malinis naman tumunog mga lods. So napapansin ko lang din sa bass. Kung napapansin nyo iba. Yun. Parang may sabit yung kanyang ano. So hindi ko pa nga ito napapalitan ng bagong mga volume control, pati yung kanyang balance sa dulo. So yun pa rin yung dati. So, tingnan natin kung nagana. Yun, sa kabilang tumunog. So pag nilakas natin, yung biglang lumalakas ang bass. So yun ating ayusin mga lods, kakalasin natin. So kailangan natin tanggalin tong amplifier mga lodi. So ito yung kanyang output ng ating speaker. So tapos tanggalin natin yung power cord ng amplifier, saka itong output ng speaker, right and left. Yan. Kalasin natin mga lods. So yun, may dalawang tornilyo yan. Pinaka-stopper niya. Para pag binubuhat natin, hindi siya yung ano, tumatagilid or umiisod. So tanggalin ko lang. So ito na siya, nakalas na natin mga lods. Bagong-bago pa naman yung ating amplifier. So buksan natin. So ito mga lods, tatanggalin natin to. Kasi nandito yung kanyang ano, sa base ng volume control niya, pinaka volume control. Kalasin natin kasi ito hindi pa ito napapalitan.
Yan, kakalasin natin yan. Tapos gamit tayo number 10, T-wrench. Kasi may mga tornilyo dito yan mga lods. Yan. Ito, nakalas na natin mga lods. So paliwanag lang natin sa isa. Ito yung kanyang sa pinaka-balance ng kanyang right and left sa output ng ating speaker. Ito yung treble niya, yung mid, ito yung bass, ito yung may sabit mga lods. Yung bigla na lang lumalakas yung bass natin. At ito yung ating sa mic, echo at saka yung sa volume. Yan. Bago dito, sa pinakaitaas, nandito yung kanyang selector. Selector kung saan tayo nakalagay, nakaposisyon o right and left. Ito yan. Yan mga lods, yan. Pwedeng A, pwedeng B. Yan. AB. Pagka AB, ibig sabihin, connection na yung dalawang output. Bago ito yung ating sa loud. Ito extra bass natin, super bass. Bago ito selector, kung saan tayong nakakonnection, kung sa tape, tuner or DVD. Yan. Selector din natin. So ito yung ating pinaka master volume. So ito mga lods yung kanyang bagong dating. Pang concert 502. Isang set na to. So ito na siya. Isa sa master volume, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So kompleto siya. Sadyang itong mga lods ay pang isang set na dito sa ating mga volume control. So iniisip ko kung papalitan lang natin yung sa bass, baka kay kailan magka-problema naman ito. So gawin natin mga lods, palitan na natin lahat para okay na. So itatanggalin ang hinang natin mga lods. Okay mga lods, ito. Yan, kinalas na natin lahat. So, yan, pinalitan na natin lahat ng bago. Yan, puro bago na lahat yan mga lods. Oh. Yan, bago na siya lahat. Pati ito sa ating volume ng mic at saka echo. So, yung master volume, okay pa naman. So, kung magkakaroon ng problema, madali nang baklasin kasi dito na tayong babaklas sa ibabaw. So, ito nakailalim. So, titira tayo ng extra ito, bago pa. Pang master volume niya. So, ikabit lang natin mga lods bago ating testingin. So, okay mga idol, ayan. Naikabit na natin. So, binuhay na din natin.
Tingnan lang natin kung may. So ito yung kanyang sa bass. So wala na. Dati pagka ginagalaw natin to, may ugong kayong nadidinig, ngayon wala na. So ganun lang, volume control lang naging problema nito. So yun lang. Para mas mapaganda nyo pa yung inyong videoke. So kailangan pag may nakitaan kayo ng konting grounded or sabit sa tunog, ayusin nyo na. Maaari sa tweeter, sa mga volume control, speaker, yan. Dapat check nyo lahat yan. Dapat matalas ang inyong pandinig. Kasi maaaring sirain nyo lahat. Marami siyang masisira pagka napabayaan. So ganun lang, pag ganun lang pag-ayos mga lods ng mga tulad ng ating volume control, doon nga sa bass nagkaroon ng problema. Bigla na lang tumotodo or lumalakas yung bass niya kahit na hindi siya nakaano, hindi natin siya na pinipihit. So yun lang ating napansin. Yan, pinalitan na natin pati yung sa kanyang mic echo, tsaka yung kanyang sa volume ng mic, bass, yan yung ating pinalitan nga, middle, treble, at tsaka yung balance. Ayan, pinakabalanse niya. So yun lang mga lods. Patunogin natin.
1, 3, 4.
Okay. Yan, no? Kaya sa mga arkila sa inyo mga lods. Located tayo, Sitio Taal, Barangay San Pedro ng Tiaong, Quezon. So PMP na lang po sa mga nais umarkila kay Kabakas Motogent Vlog. Pagdating sa videoke pangmalakasan, pangmagandahan, kay Kabakas Motogent Vlog mo lang yan matatagpuan mga lods. Peace out.